Good morning guys. Ipapakita ko sa inyo ang kinakain ng uod, yung mga maisan. Ito yung mga maisan dito sa amin na ka-anim na beses ina-applyan ng insecticide, pero ayan, hindi pa rin humupa ang uod. Hindi sila na patal. Kung may mapatal man, mapapatay. Mayroon ding wah, ayan. Yun, natagak. So, ano talaga, problema talaga dito ang saan na yun? Uod. Grabing uod talaga. Ayan, ito pa. Pang ilang spray na to pero hindi pa rin na ubos na patay ang uod. Kawawa ang mga magsasaka nito. Hindi natin makikita yung uod kung saan na. Ay, ito. Ayan oh. Ayan. Buhay na buhay. Bago lang kaka-spray. Pero hindi na patay ng insecticide. So ito lang klase ng variety ang inaatake. Hindi na natin kailangan banggitin dahil baka maano tayo sa kumpanya. Pero yung ibang variety ay hindi naman naepektuhan. Ito lang talagang variety na to. Kawawa ang mga magsasaka nito. Ayan. So paglabas ng bunga nito, sigurado kakainin pa rin. Ayan oh. Ayan. Lumalakad-lakad pa. Bago lang ito ina-applyan ng insecticide. Oh, kawawa ang magsasaka nito. Itong bagong tanim lang. Ayan. Kinain na naman. Ayan. Ito ang kawawa, yung mga maliliit pa. Oh. Sayang. Dakoy malaking lugi na mga farmer nito. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.